Karugtong nga pala ito nung mini vlog ko nga kahapon mga mawe. Ito nga yung mga ganap namin.
E.
As usual, late upload na naman ng inyong kumawe. Kaya pagbigyan nyo na mga mi dahil nga super na be, na bese.
K.
Na bese talaga ako mga mi. Tawang-tawa pa nga ako dito kay Daddy. Paano ba naman kasi tingnan nyo naman, mukhang pagod na pagod na diba? Ayan pa lang yung ginagawa niya mga mi ha. Hindi pa ako umaalis niya. Kaya talaga nag-iwan ako ng mga notes dito kay Daddy para nga magawa niya lahat talaga yung para kay C J.
N. C.
Sabi ko kasi sa kanya na mag-practice na nga kami ngayon para nga bukas alam niya na yung gagawin niya. Pero di niya nga alam mga mi, iniisahan ko nga lang siya dyan para nga siya na nga ang gumawa lahat niyan.
P.
Charot. Wala na nga lang talagang palag to si Daddy kapag nga sinabi ko, aba, subukan naman niya nga tumanggi. Eh, wala siyang ano, alam nyo na yun, ano ba yun? O, wag na kayo mag-isip mga mi, yun na yun. Nagpunta naman nga kami dito sa barbershop kasi nga, Diyos ko, kita nyo naman sa buhok ng asawa ko, eh, napakahaba na. Sabi ko nga, eh, magpakalbo na nga lang siya para nga matagal ang tubuan.
Ang nga.
After naman nga namin dun sa barbershop mga mi, dumiretso na nga kami dito ulit sa bahay. Wala na nga kami ibang pinuntahan para nga makapagluto na nga rin kami dahil nga oras na.
Y. Kinuha
Kinuha ko na nga muna itong karne para nga sa lulutuin ko mga mi.
O.
O diba? Nakababoy tayo for today's video mga mi. Abay syempre, nandito ang ating asawa.
Mi.
Ano nga ang request ng aking asawa?
A.
Ayun naman ang aking niluluto mga mi. Kaya tayo ay mabuting asawa.
Kaya.
Charot. So, eto na nga mga mi, kukwentuhan ko na nga lang muna kayo, no? Kasi nga baka naman mainip-inip na naman kayo dyan, no? As usual kasi alam nyo naman nga itong lulutuin ko, eh.
Ano. Eh.
Alam nyo ba mga mi, nung bago-bago pa nga kami ng asawa, eh talaga namang hindi po ako marunong magluto. Nung first time ko nga siyang lutuan mga mi, eh nangungupahan pa nga kami nun sa Subic.
To.
Ang niluto ko nga sa kanya nun mga mi, eh corned beef.
Mi.
Aba syempre may patatas yun, no?
Ab.
Sa di malamang dahilan mga mi, hindi ko nga talaga alam kung bakit ko nga nilagyan ng asukal yung corned beef. Then after ko ngang maluto yung corned beef na yun mga mi, kumain na nga kami at kitang-kita ko talaga sa mukha ng asawa ko na napipilitan siya. Pero dahil bago pa nga lang kami, kaya naman wala siyang choice kundi magpakitang gilas sa akin.
Siya.
Yung bang kunwari nasasarapan siya pero deep inside sukang-suka na siya mga ganun na ganun yung atake.
Yung ki. Gami.
Pero syempre mga mi, sa loob nga ng halos tatlong taon naming pagsasama, eh talaga namang nasanay na nga ako sa kaartehan nga niya pagdating nga sa mga niluluto, lalo na nga sa lasa.
Kaartihan.
Pero thankful pa rin ako kasi nga may asawa nga akong marunong magluto at talaga namang masarap, parang siya, charis.
Sa.
Kaya naman mga mi, sa tagal namin, eh nasanay at natuto na nga lang talaga akong magluto.
To.
Kahit nga hindi ko interest talaga yung pagluluto kahit nung dalaga pa nga ako. Sabi nga nila kapag nga nakapag-asawa ka eh talaga namang magbabago ang lahat.
Sabi
Oh siya mga mawe, going back to the video.
O.
Kahit nga hindi nyo tinatanong kung bakit nga kami tumatawa dyan sa video na yan, eh talaga namang tawang-tawa nga ako dahil nga pinagsisilbihan ko ang aking asawa.
Kahit. Pa.
Ano ba naman kasi mga mi, inaasar ko nga siya dyan na aba, talaga namang prinsipe talaga ang atake.
Naki.
Nakaupo lang siya dyan at aantayin niya nga yung pagkain na ihahain ko.
Isa talaga to sa mga namimiss ko talaga na ginagawa ko kapag nga nag-day off ang aking asawa. Kaya naman kahit nga aso't pusa kami nito, eh love na love ko yan.
Kaya
Sine oh. Baka nga magtaka kayo mga mi kung bakit nga hindi nyo nakita na kumain si C J dun sa kusina.
at na ni
Kami nga lang yung nakita nyo mga mi. Nauna na nga po yung batang makulit na yung kumain at hindi ko na nga po pala na video. Kaya naman pagkatapos namin kumain tatlo, eto na nga't nandito na kami sa kwarto at nagpapahinga na for today's video.
han
Oh siya mga mi, salamat sa pagtanaw.
O.
Ay, Bisaya di ay ko.